Guys, welcome sa Joefel TV. Ngayon po nandito tayo sa I Am Worldwide, nandito sa IBC Bulacan Office. So nandito tayo para mag-interview tayo sa mga mentors dito na nandito. So ngayon, umpisa natin guys.
Uy, pwede.
Tara, let's go!
Ah, yan.
So ito guys, ngayon na interview natin si Ment ko kung paano siya napagaling ng barley na ng amazing pure organic barley dito sa I Am Worldwide.
Hi, Mentor Jingle.
So, anong pangalan mo, Men?
Mentor Jingle.
Okay. Ayan, so nakatayo lang ako, okay lang po.
Okay, okay lang. Mentor Jingle.
So, paano po kayo natulungan ng amazing pure organic barley?
Opo, dati po, mataas po aking blood pressure. Umaabot po siya ng 160 over 90.
Oo, lagi kami nandito eh.
Nahihilo po ako. Pagka inatake na po ako, hindi na ako makatayo. And then, minsan nagsusuka ako. And then, mula po nung uminom ako ng Amazing Pure Organic Barley, nawala po yung aking high blood.
Okay.
And then, inom ka pa rin muna sa una, inom ka muna ng mga maintenance mo. And then, after 1 year, tinigil ko na yung maintenance ko dahil wala na akong high blood.
Kami mga makukulit kami dito sa
Okay.
Thank you po.
Ayan na po, men.
Ito ang time namin, hapon. Kami ang mga panghapon.
Wow, so napaka-amazing talaga mga men, no? Mga yung natulungan ng ating amazing pure organic barley dito sa I Am Worldwide. So, thank you.
Si Mentor ikaw. Mentor.
Meron din tayo, mentor.
Yes, Mentor. Mentor.
Lapit. Lapit.
Mentor Leia.
Hi, I'm Mentor Mary Joy from Bulacan.
Ayan.
Yan. Kaya ako nag-join dito sa I Am Worldwide dahil sa aking health issue. Meron akong bukol sa breast. And ngayon, thank you Lord, dahil sa Amazing Barley. Ito lang po. Dahil dito sa barley na kanina ito. Ang original barley ni Mariconi Fernandez. Last month, nag-follow up check up ako, ang bukol ko wala na.
Wow.
Wala na. Tatlong bukol ang nawala na at ngayon category B na lang ang aking bukol. Yan. Thank you Lord. Yan kagandahan, ang kagandahan ng ating barley. Talagang napaka-effective niya.
Yun, so amazing talaga.
Napaka-effective, sobra.
Amazing.
Yes,
Sobrang amazing talaga. Kaya ito ngayon, nag-offer tayo ng stocks.
wow.
<laughs> Okay, thank you, ma'am.
So thank you, men. So napakaganda yung ano natin. Saka legit na legit po tayo dito. At ito yung mga nagpatotoo.
Yes, legit.
Hindi lang health ang matutulungan dito sa I Am Worldwide, pati ang ating pocket, ang sakit natin sa bulsa,
Yeah.
Yes.
matutulungan.
Yayaman ka dito. Magkakakotse ka, libre ang travel incentive, libre ang mga
Ano, agency. Kasi yung mga damit-damit.
Ganon kaganda ang ating community.
watch, mga iPhone, mga tablet, mga cellphone, dahil lang sa masipag ka sa pagbebenta ng barley.
Wala si Madam, nakausap ko yung kapatid. Tsaka yung parang assistant. Ang dami nilang tinulungan.
Ayun.
Thank you.
Thank you, men.
Thank you, man.
So kay Mentor, <laughs> okay lang kay Mentor, ano?
Mary Joy.
May audience school dalawa
Mentor Joy. Ay, Mentor Joy.
Mentor, mag-share ka pa, Mentor?
from other school.
Ah,
Hi mens, amazing morning.
May special po ba kayo?
Amazing morning everyone. Ayan, welcome sa vlog ni Mentor na ngayon nandito sa IBC Bulacan. And welcome kayo dito para mag-purchase, mag-pay in, mag-process po ng pay in dito sa ating amazing IBC Bulacan.
San Jose.
And San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. So ngayon meron tayong pay in from Dubai, mga men. Sharing lang po.
Wow.
Ayan, process natin ngayon.
grabe.
And thank you talaga sa
Yeah.
Congratulations.
IBC Bulacan dahil napapadali yung pagproseso ng ating gawain, no? Less hassle, less gastos, less pagod. Kaya naman thank you so much sa ating amazing mentor Lioness, Mentor Michelle F. Parinas, at sa ating Father Focus sa kanilang paglalagay ng satellite branch ng ating Amazing Worldwide. Ayan, thank you po.
Wow.
Thank you.
Thank you, thank you, men. Oh, yan lang, men. <laughs> So,
Yeah.
Naka-live yan?
Yeah. Si Mentor naman, si Mentor.
hindi po,
Record live?
Yeah, live.
ay,
Naka-live po tayo. Si Mentor.
Live?
si Men.
Mentor sa vlogger.
Mentor
Vlogger.
Ah,
Sally.
Mentor
vlogger!
Opo, nakita ko yung ano, napanood ko kanyang ano eh, testimony.
Sally. Yeah, testimony.
Yeah.
Ah! <laughs>
Mentor Sally.
Mr. Kayo po, Mentor. Mentor Sally po.
Sige, dito ako.
So, magbibigay siya ng kanyang testimony.
Ayan, amazing morning po! Hello! Hello, Philippines! Hello, worldwide! <laughs> Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. And ito po, welcome po sa IBC or I Am Business Center in Bulacan. Ito po yung mga mentors kasama natin, ano? Part-time but full-time. By heart, ginagawa ang business natin. And today, we are so blessed kasi sabi nga po natin, alam mo, ang Lord talagang bibigyan tayo ng maraming answers sa prayers natin. Baka hindi lang natin nakikita. Kaya thankful and grateful kasi today, ito oh, yung ating kasamahan dito, si Mentor Memel at saka si Teacher Banji, out na sa school, pero may mga taong natulungan.
Yes.
Ako din po, dati kong katrabaho sa Jollibee, pero ngayon, gusto niya maging legal na member siya at ma-enjoy niya yung lifetime discount. Yun po yung sa amin dito eh, yung para sa'yo. Kasi yung sa amin po dito, nandyan na po yan eh, matik na yan eh. Pero ikaw, ano yung para sa'yo? Yung lifetime discount, yung health benefits, most of all, dapat nai-enjoy mo. Okay? So
Yes.
Yes.
go legit po tayo. Doon lang po tayo sa legit kasi beware of fake. Okay? So if you want to talk to legit person, ayan po, sa harap nyo. Kami po, nila sister dito, ayan. Ayan, si Mentor Memel, si Teacher Banji. Kami po ay mga legit na makakatulong sa'yo. Ang legit po, may opisina tulad nito.
Yeah.
That's all. God bless po. And be healthy always.
Thank you, thank you, man. Okay. So, maraming salamat sa inyo lahat.
Be one of us.
Sabi mo naman ng pera.
<laughs> So, God bless, men, mga mentors.
Nakataw tayo.
So, thank you, thank you.
Attract mo na.
So, maraming salamat, guys. God bless to all.
So ito yung mga ano natin guys, ito yung
Maganda sana, ano,
6,000.
mga office staff natin, yan, mga
1,000. 99 ba yun?
Ay, ganun.
mentors.
Kala ko kailangan mo.
Amazing morning sa inyo lahat.
Meron kasi walang OTP si GCash.
Ayan. Ayan.
Hindi ko ma-bank transfer yung 6,000.
Ayan sila dyan. <laughs> Ayan sila taga-asikaso ng ating mga PN, mga ano.
Ano ba yan? Cake?
Ayan.
Cake?
Mel, picturean mo nga kami ng isang mabilis.
Ayan, so ayan.
May pantawag.
May pantawag, may pansit.
Actually, lahat beautiful na to dito.
Yung ano, yung 99.
Mag-asawa.